Dahon ng mulberry, pwede palang lutuin ng style laing. Tara, luto tayo ng mulberry leaves, laing version. Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon po ay nangunguha kami ng dahon ng mulberry. Ito po yan mga kaibol. Ako na. Yan. Magluluto po kami ng dahon ng mulberry. Style laing po ang pagluto po namin yan. Mama, pakita mo yung mga dahon. Nagulat din ako nung nalaman ko na nagugulay yan. Nilutuan ako ni Mama ng ginataan niyan. Style laing yung pagkaluto niyan. And napakasarap pala ng lasa niyan mga ka-eyeball. Si Mama ang expert dyan. Marami pa akong hindi alam na siguro ipapasa pa sa akin ni Mama yung mga kaalaman tungkol sa mga nagugulay <laughs> na hindi ko pa alam. Yan. Ito na po yung mga dahon ng mulberry na nakuha ko. Huhugasan ko lang po ito and then patutuyuin ko po sa araw ng one day. Pwede naman po itong lutuin ng fresh, pero mas masarap po yung medyo pinatuyo. Ito nga po pala yung mga talbos pa o yung malapit sa talbos. Yung pong mga matigas na talagang dahon, wag na po yun. Ito lang po mga malalambot-lambot ba. Ito nga po pala yung mga bunga ng mulberry dun sa amin. Makalipas po ang 2 days, ito na po yung dahon ng mulberry na pinatuyo ko. So, in-extend ko po ng 2 araw kasi nagang ulan po. Hindi pa nga po masyadong tuyo oh. Pero pwede na po yan. Kahit nga po sariwa yan, pwede pwede po yung gulayin. Tatanggalin lang po natin itong matigas na part niya. Kasi matigas po yan eh. Mahirap yan, manguya. Ganun lang po. After po matanggalan ng tangkay, ito po ay ating paririliitin. Parang sa gabi din po, o sa laing. Kikinit-kinitin po ang tawag niyan dito sa amin. Kinit-kinit. Dito, mga ka-eyeball, magigisa lang ako ng bawang. Yung iba pala, lalo dito sa lugar namin, yung iba, hindi na nagigisa. Talagang ikalawang gata, tapos mga rekado, and then yung dahon, dire-diretso na sila pag nagluluto. Paminsan-minsan mga ka-eyeball, try nyo rin yung ginigisa muna. Iba ang lasa ng rekado, mas masarap, mas malinamnam. The next na natin ang sibuyas. Yung pinakalas itong luya kapag luto na yung sibuyas. Kapag luto na yung mga rekado, ito yung pangsahog namin, tinapa. Ito, naprito na namin yan kanina. Konting halo-halo lang, huwag naman yung sobra kasi madudurog yung tinapa. Next na itong dahon ng mulberry. Ito mga ka-eyeball yung aming special na pampalasa. Hindi yan tsokolate ha, dinailan yan. Ito yung dinurog na maliliit na hipon o yung balaw, dinurog at ginawang paste. Dalawang ilalagay natin para mas malasang mas malasa talaga. And then ito yung ikalawang gata.
Haluin lang natin ng tika konti. Tika konting halo lang. Kasi madudurog yung tinapa. Hintayin lang natin yan hanggang sa maubos yung unang sabaw na inilagay natin. Then durugin natin itong dinailan para maglasa talagang masyado. Maglalagay pala ako ng paminta. Pamintang pino. Dalawa. Tsaka itong umami, Ajinomoto. Konti lang din, pampalasa. Maglalagay na rin ako nitong siling haba. Then haluin natin. Tingnan nyo mga kaibol, oh. Nagkulay na yung aming sikretong pampalasa. Ibig sabihin, nag-infuse na yung flavor niya. Takpan muna natin yan. Makalipas lang ang 30 minutes na pagpapakulo, medyo ubos na yung unang sinabaw natin mga kaibol, oh. And this time, titikman na natin yan para ma-adjust natin yung lasa niya. Kasi hindi pa ako naglalagay ng asin. Kaya ng konting asin mga kaibol. And then maglalagay ako ng konting suka. Konting-konti lang. Siguro mga 2 kutsara. Ayan. Pagkalipas lang ng 3 minuto, maglalagay na ako ng kakanggata. Dalawang buong nyug ang ginamit ko dito. And then pwede natin yung haluin. Pasensya na kayo mga kaibol kung medyo maingay. Bigla kasi lumakas yung ulan. And pinaka-last, maglalagay ako ng slice na siling haba. Then wait natin yan hanggang sa maluto na talaga. Ganito pagkaluto mga kaibol, okay na yan. Sarap at ang bango. Ginataang dahon ng mulberry, laing style. Ready nito para iserve. Ulam for today, ginataang dahon ng mulberry, laing version o laing style. Mga kaibol, kakain na ako. Sarap talaga ng ginataan, lalo na kapag maulan. Namit. Para din siya yung ano, yung dahon. Dahon ng lubi-lubi. Yun ang pinaka kahawig ng lasa niya. Sarap. Yun lang. Please follow like and share. Bye-bye.